Hello, magandang hapon sa lahat. Ito po, galing tayo sa ano, biyahe. At uh, yung nga, marami tayong nagam, uh, nagamot. At yun nga, kaya ako nag-video ngayon. May tumawag sa akin, taga Pangasinan. Na-scam siya ng one seven. Meron na naman po nang i-scam talaga. Uh, ito daw ay pambibili daw ng manok kuno. Sabi ko nga ho sa inyo, mismo sa number kayo tatawag, yung original na number ko. Huwag na ho kayo nagko-comment doon sa mga video kasi hindi ko po ugali ang mag-response o mag-comment. Ang ugali ko po, sagutin ninyo yung number ko at sasagot po ako. At kung hindi man, mag-text kayo mismo sa number na nandiyan dyan mismo sa video. May na-scam na naman po. Yun lang. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayo magpapadala ng pera sa GCash. Hindi po ako nanghihingi ng pera sa GCash, sir and ma'am. Mga kapanalig, mga ka-hunters. Inuulit ko, huwag kayo padalos-dalos. At yun ho, magpapahinga ko. Ito mamaya na namang padilim, biyahe na naman tayo. Uh, doon sa mga hunters, baka i-try natin bukas kung makapagbitaw ako kasi kailangan ko rin po magpahinga. Sobrang tindi ng init po. Alas alas tres twenty-five. Alas tres twenty-five na po. Uh, kailangan ko nang pong pahinga. Mga hunters, malaman nyo bukas ha. Malaman nyo bukas mga hunters. Uh, ulitin ko, huwag kayo magpapadala ng pera sa GCash. Hindi po ko nanghihingi ng pambili ng manok. Ano pong gagawin ko dyan sa manok na yan, mga kapanalig? O, ulitin ko po ah, hindi ako bibili ng manok. Wala akong gagawin sa manok po. Tatawasin kayo mamaya, wala na. Hindi na kayo makontak. Ay, hindi nyo na makontak yung nanghingi sa inyo na pera. Si Apo Chalyn, mag-usap tayo sa presyo ng sasakyan. Pagkatapos nun, kung willing kayo, pwede ko kayo isingit o kaya naman, pwede ko kayo i-line up for schedule. Ganun lang po. Tapos yung pera, diyan ko na po kukunin sa inyo. Pero yung panggagamot ko, wala pong bayad. Donasyon po, humingi talaga ako ng donasyon. Magkano ipagkalob nyo sa akin, tatanggapin ko po yon. Doon naman po sa anib at saka doon sa medalyon, uh, wala rin pong presyo yan, wala pong bayad dyan. Okay? Makinig po tayo. Huwag basta-basta. Huwag basta-basta maniniwala sa mga... Huwag kayong magko-comment. Pagka once na sinabing uh, busy po si Apo, ipadala nyo na lang sa ganito. Hindi ho. Huwag basta-basta. Mga kapanalig, mga ka-hunters, mga umiidolo sa akin, huwag basta-basta. Nakikiusap ako sa inyo. Biro nyo, kakauwi ko lang. Galing akong biyahe. Saktong tumawag.
Nasan na raw ako? No? Biruin nyo. Kaya kung ako sa inyo po, huwag kayo talaga magpapadala. Mismo number ko ang tawagan nyo. Kung hindi ako makasagot, mag-iwan kayo ng mensahe. Okay po, no? Ah, sige po, at magpapahinga po tayo. Ah, ang Team Apo po ay tatlo na lang. Apo Ken, Apo Marvin, at Apo Eric. No? Yung Apo Chalyn po, yan po yung lumuluklok sa akin. Ulitin ko, tatlo na lang po. Wala na ho sa amin si Rap. Yun lang po. Wala rin akong uh, masasabi kung ano-ano kay Rap. Basta ho, tatlo na lang po kami. Apo Ken, Apo Marvin, Apo Eric. Okay, shoutout kay Ma'am Melo Ligario at saka kay Aporsita, Sis Maika, and Brother Janjan. Yun lamang po. Maraming salamat. Mahal ko kayo. Bukas po malaman natin na, bibiglain na lang po natin kung sakali. Malaman nyo agad. Uh, ready po ang mga cellphone kung sakali makapag uh, baba tayo, makapagbagsak tayo ng dalawang tig five hundred. Bukas po ah. Malaman nyo bukas. Maraming salamat. Muli akong Team Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang hapon. Bye-bye.